Ngano Pinas, why Philippines? Karong mga bread, mo, hisko ang tago ninyo, no, Pinas ang akong paboritong nasod nga akong ipuyan karon. Pagbata pa dyan nako na sa Germany man ko So, akong papa, nakaila-ila o kuan, Pinay, nga bisaya, tungod sa akong uncle, God rest his soul, na naka-add to dyan akong papa dyan sa Pinas, kaya yung negosyo sa una, mong maligya o ka ng mga shell, nga may mga design, na, mga welcome to the Philippines, sana, na, pero pag daw na to iyang negosyo, nga na si Adres Pinas, nakaila-ila siya og pinay. O naka-uyab siya sa kininga pinay, akong stepmom ka ron, kaya tungod sa iyang pagkabuutan. So na nga akong papa ni Ana nga, ato na lang ni immigrate atong pamilya from Germany, mo tag Pinas. Kaya siyempre, akong stepmom sad kay Kuan, baya sad Pinay, niya, ganahan baya siya nga, kanamudungan dyan silang kuyog. So, ni kuyog dyan tanan, bata pa kay ato. So, Lihan na namurag ni so good nga no, pinas. Ang kaduha sa daan ang mga brad, kay siyempre, ang pagkaon, porting lami agyod. Di dyan na malikay yan. O nya, ang mga chicks dali, porting papaha. <laughs> di isa na malikay di ba? O nya, ang mga lugar na to dali, pinas, purting ninduta sad. O nya, ang hospitality sa mga tao. Wala ay nasun na makalupig sa hospitality sa mga Pinoy mao dyan ay mga bread. Kung niya, kung unsa man gani mga bread, mo palihog lang tag-like, ug share sa atong content, kaya napatay daghan klaseng content pa doon mga bread. So stay tuned mga bread, stay suavage.